Feeling mo pag nakikita mo si Andre, yung first, ala, ako alam ko pag uwi ko sa bahay na, oh ma, Maki! Ganun ako. Ikaw, ano feeling mo pag nakikita mo yung anak mo, now that you don't get to see him as often?
Masyadong, masyadong, masyadong masarap yung feeling pag, pag nakita mo siya nandyan na sa harap mo.
Ah, Andre talks already, di ba? So I'm sure, nagtataka ka ba siya kung bakit ba, nasan ba si Daddy? Alam ba niya kung ano sitwasyon niyo ngayon?
He's a very smart kid. I'm, I'm very, na, nagugulat ako sa kanya parati. Um, masyado siyang sharp.
Meron ba siya mga sinasabing kakaloka? Naluloka ka na lang?
Ay, marami.
Ano yung mga ganon? Example, example.
Marami, marami. <clears throat> Why naman Dada always working naman? Working and working and working.
<laughs> Why naman always?
May mga ganyan, yun ang alam niya. Totoo naman. Um, isa sa reason kung bakit hindi ko siya nakikita tong lately, dahil, Diyos ko, ah, pag ganyan-ganyan ako sa Clark and madalas doon ako umuwi. I spend nights doon ako natutulog.
Doon ka na natu... Paano yung feeling mo the first time na natulog ka alone? Hindi mo kasama yung pagising mo. Wai si wife, wai rin si anak.
May, mahirap explain, Jel, pero siyempre, andun ka doon sa sitwasyon na yun, eh, kailangan eh, kahit papano eh, matuto kang harapin yun.
Oo.
And, um, mahirap man, mahirap man, kailangan mong makasanay. And wala, wala, wala tayong magagawa, ganun.
Oo, kailangan masanay. Wala kang ganyan talaga. Ikaw ba nagde-date ka?
Ako?
Oo.
Oo.
Ah, oo! Akala ko hindi. Oo pala.
Hindi. <laughs> Hindi, akala mo hindi.
Ito naman, oh, akala ko naman.
Nagde-date ako in a group.
Ah, mga group date, group date.
I'm always in a group, but never, never...
Alam ni Aiko to. Mare, alam mo ba yan? Oh, alam mo.
Siguro, alam niya. Uy, maririnig niya yan.
Ay, si Aiko pa.
<laughs> Magnet.
Oo. <laughs> Si Mare pa.
<laughs> Parati ako lumalabas sa mga grupo-grupo.
O, ito. Pero group date lang.
Ayokong, ayoko munang, hindi pa ako handa eh, na yung,
Sum up your life at the moment. Are you happy?
at this point,
Oo, happy ka ba?
in some ways, not all.
Parang may kulang.
Uh, yeah, there's something missing. Though I know I really have, um, I see, I see magandang ilaw dun sa, sa tunnel.
Ah, excuse me. Ah, excuse me. Pwedeng sumingit?
I see,
Pwedeng sumingit.
Oh.
So, Jom,
yes,
Nako
ah, pwedeng
Janine.
eh.
magtanong sandali. So, kung sakasakali ba ay, ah, ng mga panahong yon,
Hindi kaya kayo tinanong kay Jomari.
Mm.
kung sakasakali ba ay liligaw mo si sister?
Sister?
Sumagot ka ng tama.
Alam mo, <clears throat> May, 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 girl, may girlfriend lang ako ngayon.
Kumare ko asawa mo.
Oh, shoes!
Siguro kung wala eh.
It's very good answer.
Pero hindi ko rin alam. Jel, kung ako ba nanligaw nun eh.
Ay! Ay, oo naman, Jom.
Ha?
Grabe, iba ka eh.
Talaga?
Iba ka sa lahat ng nakasama ko. Iba.
Talaga? May asset din ako na wala yung iba na kapareho mo.
May asset ka. Wala. Wala sila. Wala sila sa kalingkingan ni Jom.
Ikaw ganun din, may asset.
Imagine mo, Jom, di ba?
So, iwan ko na kayong dalawa, okay?
Mm-mm. Oo. Iwan mo na kami.
Sige.
Actually, huwag mo na kami iwan.
Yun.